Siyempre, hindi lang naman ako ang Pilipino na gustong magsalita at magpakita ng suporta at saloobin sa mga nakikipaglaban para dyan sa katiwalian nitong bansa. Especially dito sa mga kurakot, sa mga korap na nasa posisyon, congressman, senador, at sa mga mataas pa dyan, Maria Joseph. Ang Pilipino, karamihan, kayod kalabaw. Trabaho dito, trabaho doon. Lahat na lang, ultimo pag inom ng tubig, bibili ka, mayroon pang tax na binabayaran. Kulang na lang pati paghinga sa hangin, lagyan ng gobyerno ng tax. Pero, tingnan mo, lahat ng mga pera na yan nga nakukolekta mula sa mga Pilipino na mahihirap, na inaasahan nga ikakaunlad sana ng bansa at magbebenepisyo ang bansa, ang Pilipinas, ang Pilipino balang araw. Pero walang nangyayari. Napupunta lang lahat sa bulsa ng mga kawatan. Imaginin mo, tingnan mo, walang kabusugan. Talagang walang kakontentuhan itong mga kawatan. Nga sila nang nasa posisyon, na sila nang nasa mayaman, kapangyarihan, nakakakain ng masarap. Meron mga kagamitan na gustong-gusto at nagpapasikat. Imaginin mo, sahod ng presidente, 461,000 isang buwan. Sahod ng vice presidente na walang ginagawa halos, 398,000. Ito tayo, Senate President na sahod, 398,000 din and 66 pesos. Biro mo yon, sasahod ka ng 300 plus. Halos wala kang ginagawa. Imagine yung mga teacher natin, kung pinag-aralan lang naman ang pinag-usapan, ang mga teacher, ibang mga attorneys natin dyan, kahit naman yung mga nasa AFP natin, meron din naman mga mataas ang pinag-aralan, pero tingnan mo, hindi sumasahod ng ganito. Ito nga, oh, congressman, 334,000. Oh, ito, provincial governor, 226,000. Imagine mo itong mga to, mayor, 226,319. Ito, oh, vice mayor, 178,000. Imaginin mo yun, ganun kalaki ang sinasahod nitong mga nasa posisyon na to. Pero hindi pa rin nabubusog at di nakukontento. Samantala, itong mga Pilipino na maliliit, minimum 8 oras, 600. Imaginin mo yun. Pero Sila pa ang naaargabyado dahil dito sa ginagawa nitong mga politiko ng Pilipinas na to, na walang inisip kundi ang sumiba ng sumiba ng pera ng taong bayan. LTO, wala man laman ang ulo ng LTO kundi ang mag-isip na mag-isip ng ikakapahirap at ikakapera nila mula sa mga tao. Lahat yan. Lahat yan. Oh, BIR. Ultimo magnegosyo ka dyan sa maliit na kanto, talagang huhulihin ka at ipapahuli ka o sisitahin ka. Ihanapan ka ng kung ano-ano mga sangkaterbang mga papeles na kinakailangan magbayad sa gobyerno. O, lahat yan pagkakitaan. Ultimo nga paghinga, kulang na lang ang paghinga ng Pilipino, lagyan ng tax. Pero lahat ng pinaghirapan na yan at mga pera na yan, napupunta lang sa bulsa ng iilan na politiko para i-happy-happy nila. Ganun ka mga walang hiya itong mga nasa posisyon at politiko ng Pilipinas. Maraming Pilipinong gusto magsalita pero tinatamad na lang siguro at nawawala na rin ng pag-asa kasi mukhang wala naman nangyayari. May ebidensya na, may mga testigo na, pero hindi makulong-kulong. Subukan mong magnakaw dyan ng sibuyas sa kanto. Pag hindi ka ni hinabol at nireklamo at nakulong ka kaagad. Ganun, kawalang kwenta itong bansang to.